Nakakainis tong balitang ito. Alam niyo, parati na lang bugbog sarado ang mga sundalo kapag mahusay ang propaganda ng itong mga nakakaaway ng gobyerno. At dahil kailangan din, ipagtanggol din namin ang aming sarili. Personally, kailangan magsalita rin ako at uh, ipaliwanag ko sa inyo ano ang katotohanan sa likod nitong kaguluhan na kunwari may dinukot ang mga tropa, mga kapwa ko sundalo na ngayon ay inakusahan ng mga human rights violator na di umano ay nandukot ng kabataan. Totoo ba talaga yon? Yon ba ay uh, sensible na mangdukot ang sundalo dahil ang mga kabataan na ito ay kumukontra sa polisiya ng gobyerno? Really? Panoorin natin dahil uh, ito ang kanilang kwento nang sila ay naipresent sa media pagkatapos nilang voluntaryo na sumuko. And ikwento ko sa inyo, base ito doon sa pag-uusap ko mismo sa mga officers na involved um, dito sa kanilang pag-surrender sa ating pamahalaan. Pakinggan natin ano yung sinasabi nila noong sila ay naipresenta sa media at uh, ito ay pagkatapos na sila ay sumuko, sinundo sila sa Guagua, Pampanga ng tropa ng nitong seventieth Infantry Battalion. Sige, panoorin natin ha. Anong sinasabi nitong si Jonila? Jonila, hi! Merong nag-re-regard sa'yo yung mga kasama mo nung nagbibitbit kayo ng armas. Ipakilala namin sila sa, sa madla later on, ha, Jonila? Dahil may picture pala kayo, magkasama kayo doon sa bundok eh. Ah, may bit-bit kayong armas eh.
Magandang araw po sa lahat. Kaya pinili na namin na magsalita ngayong araw para katulad ka ng
Aktivista lang daw. Walang problema po. Klaro lang tayo ha, wala pong problema kung meron tayong mga kababayan, mga kabataan, ang kanilang advokasya ay environmental protection, mga environmental activist daw sila. Wala pong problema yon. Pero kung ikaw ay manlinlang, gamit ang mga legitimate na mga advocacies, yung pala nag-aarmas ka na, tapos mag manghila ka ng iba pang mga kabataan, mangtatarget kayo ng iba pang kabataan, na kagaya nitong si Jed Tamano, ito ay stepdaughter ng kasama namin. Uh, ito ay uh, dating uh, nasa Ar- uh, Armed Forces, no? Yung uh, si Jed Tamano, ang kanyang stepfather, siya ay nahila papunta dito sa grupo ni Jonila. At si Jonila, <laughs> mamaya later on, may mga kasama siya na magpapatunay. May picture daw sila eh. Ah, nasa bundok sila. Parang si Alex Pacalda lang ito. Siya lang daw yung ordinaryo na uh, aktivista, pero yung pala, ando na siya sa armadong grupo. So ito si uh, Jonila Castro actually ay nasa armadong grupo. Panoorin natin, ano bang sinasabi ni Jonila? At mamaya ikwento ko sa inyo, ano ang nangyari? Bakit napunta sila sa seventieth Infantry Battalion?
Gaya ng sinabi kanina, mahalagang malaman natin kung ano yung totoo talagang nangyari.
Mm-hmm.
At gusto namin mala-, ang tanong na dinukot ba kami o kusa kaming voluntaryo kaming sumurrender.
Ah, ang galing ah.
Ang totoo po eh, dinukot kami ng mga militar sakay ng van.
Dinukot. O, tingnan muna natin ha, pagtagpiin muna natin. Uh, mga ilang linggo lang nakaraan ay di umano dinukot ang mga maraming nag-alarm uh, na dinukot daw sila sa may Orion Bataan. Okay, Orion Bataan ha. Doon sila dinukot, uh, nakasakay di umano ng van at sila ay nawawala, kaya pinakalat nila sa lahat ng news na may mga environmental uh, activist ang nawawala. At meron kagad nag-comment, baka militar ang nagdukot uh, niyan kasi parating nandudukot ang mga militar, mga abusado. Nako, punching bag kagad ang militar, di ba? Pero wala pa nga silang pruweba eh. At marami na tayong mga example na sinasabing dinukot, yung pala, <laughs> andun sa armadong grupo, kagaya ni Alex Pacalda, uh, yan, yung, uh, si, ano, si Kate Raca, no, sa ano, hindi man nagpaalam niya na punta ako doon para punta ako sa armadong grupo. Hindi ganun eh. Sila daw ay mag-community immersion, tutulong sa mga hirap, mag-organisa. Yun ang sinasabi, pero actually, pupunta sila sa armadong grupo. Hindi naman lahat, pero marami ang napupunta talaga sa armadong grupo. Ito yung kwento niya. Ngayon, dinukot.
Napilitan din kami na sumurrender dahil pinagbantaan yung buhay namin.
Uh-huh.
Yun po ang totoo.
Uh-huh.
Hindi rin namin ginusto na mapunta kami sa kustodya ng mga militar.
Uh-huh. Uh-huh.
Hindi rin totoo yung laman ng affidavit dahil ginawa yun, pinirmahan yun sa loob ng kampo ng militar.
Uh-huh.
Wala lang kaming magagawa sa mga pagkakataon na yun.
Galing, ha?
Ang gusto lang namin magpakita ngayong araw, yung lantarang pasismo ng Estado sa mga aktivistang ang tanging hangarin.
Tala. Ha?
Ipaglaban lang yung Manila Bay. May nangyayaring reclamation projects doon.
Ganon, Manila Bay lang pala.
Ang problema doon yung mga mangingisdang mawawala ng hanap buhay.
Eh, wala namang problema doon na makipaglaban tayo para sa ating mga advokasya. Kung kontra tayo sa pulisiya ng gobyerno, uh, ikaw ay nasa mga N G O, ikaw ay nasa mga advocacy, advocacy groups, walang problema, demokrasya tayo eh. They all have the right to express themselves. Walang problema. Kahit na uh, ako ay komunista, hindi rin bawal maging komunista sa Pilipinas. Ah, na-repeal na yung Republic Act uh, I think seventeen hundred, no? Na dati ay nagbabawal, no? Naging subversibo ka, no? Anti-subversion law.
Walang problema. Ang maging problema lang ay kapag naghahawak na ng armas at nakikipagbarilan. At yun ang tunay na katauhan ni Jonila Castro. Meron siyang mga kasama. Parang si Alex Pacalda, di ba? Sumuko rin, tapos ngayon bumaligtad ang sinasabi hanggang sa nailabas ng gobyerno ang mga pictures niya nakahawak ng patambling-tambling pa, may hawak na armas. Meron din yan si Glendale Malabanan, nagsabi niya, ako ay karapatan member, ako ay uh, ako, human rights advocate lang ako. Pero napalabas natin, nagpatambling-tambling na naman kasama ang mga kasama sa hukbo. Supalpal. Ngayon, si Jonila Castro, paano yan? Lalabas ang kanyang kasama. Jonila, paano yon? Ah, activist, environmental activist ka lang, ka lang ba talaga? O may itinatago ka palang katauhan at hinila mo itong anak ng aming kasama sa dating kasama namin sa A F P. Hinila mo para dyan sa grupo mo. Okay? Ngayon, ikwento ko sa inyo anong uh, uh, ano yung uh, nangyari. Sila ay di amo na ay nawawala sa may Orion Bataan. Nagbinalita na, no, na sila ay uh, missing, na-abduct, di umano. At bigla na lang lumutang, ando na sila sa militar. Bakit ba sila napunta sa militar? Ito ang nangyari. Kumunta, kuma, humanap sila ng diskarte na maka, magkaroon ng contact papunta sa Army o sa seventieth, seventieth Infantry Battalion. So yung contact nila ay nakiusap sa Philippine Army na i-facilitate ang kanilang pagsuko. So saan ba sila sinundo? Siyempre sinundo kasi may negotiation para paano, paano sila mapasuko. Sila ay sinundo sa boundary ng Guagua at saka sa uh, Floridablanca. So paano so paanong dukot yun? <laughs> Sinundo eh. <laughs> Sinundo doon dahil may tumawag, mayroong record lahat yan. Okay? So dinala sila ngayon sa doon sa kampo at iproseso. Normal sa amin yan, kahit ako nung ako'y battalion commander, yung mga susuko pupunta sa kampo, kukuha na ng statement at i-process namin yan dahil may tinatawag na Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Sa programa na yon, hindi lang kami, mayroong D I L G, ngayon kasama na ang buong N T F L C A C para matulungan. Dahil para sa amin, ang tawag namin sa kanila, F R. Dati, former rebel ngayon, Friends Rescued. We rescue them from sure death. Kapag nasa armadong grupo, nasa sure death ka doon, mamamatay ka doon. Napakarami nang nagsisi dyan. Mamamatay ka doon kung hindi ka susuko, hindi ka talaga uh, sasantuhin ng balang lumilipad kapag nagbabarilan na sa sundalo o kaya sa pulis, di ba? So, Friends Rescued ang tawag namin sa kanila. So, ang kasama sa process ay magbigay sila ng statement, sila i-interviewin. At alam nyo ba sino ang kumuha mismo ng statement nila? Sila-sila lang, walang army. Ha? Sila lang doon sa kwarto.
Taga-P A O o Public Attorney's Office. At sila ay freely handwritten nilang sinulat yung statement nila. Kinuwento nila mula Bataan hanggang sa Guagua, ano nangyari. Kinuwento nila handwritten. So hindi ano pamimilit doon. Ah, walang pamimilit doon. May P A O lawyer. Documented po yan. Ah, ilalabas yung mga ano niyan, yung mga pruweba niyan na wala namang pamimilit, pamimilit, may baril, tinutukan, tapos mag-ano, ginugutom, ganyan, ah, sinasaktan, o nasaan ang ebidensya yun? Kwento-kwento, Jonila, ilalab-, lalabas na yung si kasama, ibubuking ka na, ha? Ibubuking ka na diyan sa ginagawa mo. Masyado naman kayo, ha? Wala na kayong mga recruit, talagang ano kayo, insisting kayong lumaban sa gobyerno. Walang, ulitin ko, walang problema na meron tayong mga advocacies, no? Kung palagay ninyo ay uh, yung polisiya ng gobyerno ay questionable, uh, makaapekto sa magiging ano siya, no? Suliraning panlipunan, makaapekto sa ating mga kababayan, walang problema yon. At in fact, meron namang mga ano niyo, mga kakampi niyo nasa politika rin, nasa kongreso, di ba? So you can always uh, raise your concern and you can, pwede kayong magprotesta, pwede kayong magrally, walang problema yon. Pero pag nag-aarmas, tapos ganito, dramahan niyo pa yung mga sundalo, gawing abusado, eh medyo hindi tayo agree dyan. Hindi lang kayo ang may hawak ng katotohanan, kami rin may hawak din ng katotohanan. Ngayon, pakinggan natin si uh, Attorney Persida Acosta ng uh, Public Attorney's Office. Ha? Kasi in-interview siya. Ito yun. Pakinggan natin.
Attorney, magandang umaga po.
Umaga sa iyo, kabayan, at sa ating mga kababayan sa buong kapuluan.
Tama ba yon? Ah, balita namin ay yung P A O ang ah, nag-execute ng affidavit nung dalawa, si Jed Tamano at saka si Jonila Castro, attorney?
Ang nag-execute po ng written statement ay sila mismo.
Okay.
Dinatna na lang, dinatna na lang po ng public attorney natin na naka-assign sa Norzagaray District na ito pong dalawa ay nangangailangan ng tulong para makomply nila ang ah, requirement ng Task Force Balik Loob.
Oh. Kailangan nila abogado.
Kasi, oo, gawa na eh.
Okay.
Ito, may written sila.
Oh. So, dumat
Tigisa silang written. Ayoko na lang basahin ang laman. Dalawa po ito.
dumating yung mga abogado.
Inabutan na lang unang pauto, may written na sila eh. May kwento na sila.
Ah, may kwento na.
At sila ay sa Bataan nagmula hanggang sa pumunta sila ng Guagua at merong namagitan para makarating sila sa Doña Tri- Remedios Trinidad sa seventieth Infantry Battalion.
Oh, klaro yun ha. Galing sila sa Bataan, pumunta ng Guagua kasi merong ano doon, uh, immersion na naman, may teatro-teatro doon. At doon sila kumontak, naghanap sila ng makontak sa military. Kaya nga scam ang ginagawa nito eh. Fake news, ha? Humanap sila ng paraan para mapunta sa military para ngayon, Isisi nila sa military na dinukot. Yung pala, nag-immersion. <laughs> Ha? Alangan mo, ipagtanggol kami ng mga abogado. Alam nyo, hindi nyo, dinidiktahan namin si Attorney Acosta? Hindi. Didiktahan namin yung tao niya, yung abogado? Hindi. May sinumpaan din silang tungkulin. Laban-laban na tayo dyan kung, kung, kung kasinungalingan ang uh, ipurso ng militar, di ba? So yan, yan. Galing sila sa Bataan, napunta sila ng Guagua. Yan ang totoo doon.
Yun ho ang laman ng affidavit.
Opo, nandun po yan. Kaya po yung sinasabi nilang may nanakot, tinakot, at tapos tinatakot naman kami ng N U P L na kami ay kakasuhan yung P A O lawyer.
Oh.
Kawawa naman yung P A O lawyer. Alam nyo ba, bago natay
Yung N U P L, kakampi nila yan. Yun din yung nagkaso sa akin ng ano, minasaker ko raw yung tribo. Minasaker? As in? Talaga? Minasaker ko raw nung December three, two thousand seventeen na di umano ay niratrat ko. Masaker, parang walang kalaban-laban, minasaker. Yung pala legitimate encounter at uh, yung mga mga ibang mga kalaban ay sumuko sa akin. So palpal kasi meron kaming drone video, meron kaming combat cameras, hindi magsinungaling ang ebidensya. Yan, yan ang lesson ko yan, no?
itong pre, ano, typewritten na sinumpaang salaysay, eh may written na. Tapos ang ginawa nung P A O na, kasi minantulong yung ating seventieth Infantry Battalion para ma-endorse sa Task Force Balik Loob, itong dalawang bata na to. Although twenty-one years old na, at uh, hindi na minor, itong mga to, ay uh, isa twenty-two, ay uh, makagawa ng papel na talagang sila ay handang magpasakop na sa gobyerno. So, winan on one pa eh. Silang tatlo lang, si Attorney Joper Bagay, saka yung dalawang ito, si Jonila at si Jed. Pinaklose niya yung conference room, sila lang nag-usap at in-interview niyang mabuti.
Mm.
Yung dalawa.
Bago, opo, in-interview. At eto pa, yung isa dito, kasama pa yung parents ni uh, Jed, si Jed.
Mm.
Oh.
Nung manumpa, si Jed Tamano, yung kanya palang ama ay retired uh, military.
Jed Tamano. Oh.
At
Ah, stepfather. Ah, yung si Enrique Manalastas ay uh, dating uh, Philippine Air Force. At natuwa siya kasi alam niya, no, na-recruit yung yung anak niya and alam niya na susuko na. Kaya pinuntahan niya doon sa, nung napunta na doon sa uh, seventieth Infantry Battalion, pumunta siya. At natuwa sila, mga, pati yung mismong nanay, andun. So, papayag ba ang kapwa namin sundalo na dinukot? <laughs> Hindi, hindi pwede, di ba? Oo, hindi ganon. And ito, Wala to sa ano no, sa nabanggit. Itong si Jonila Castro, siya yung talagang nasa hukbo, no? Uh, last year pa ay sumulat na sa mga magulang, dito na lang ako, ganyan. Sumulat sa kanyang nanay at uh, andyan yan sa Bataan P N P, yung kanyang sulat, no? Uh, na siya ay nasa, talagang namundok na siya. Matagal na siya. Parang nangyari kay Kate Raca ito eh. Nakakalungkot. At ito naman si Jed Tamano, yung stepdaughter nung, nung uh, kasama namin sa A F P dati. Na-recruit din, no? Community immersion, diyan mo na magsisimula muna. Legitimate na mga advocacies, community immersion. Ang usual na diskarte nila para mapilitan ng punta sa hukbo. Pagdating na nila doon sa community immersion, sasabihin, nako, wanted ka na sa militar. Pagbababa ka, huhulihin ka at papatayin ka nila. Re-rapin ka nila. So, yun ang mga sinasabi. Makinig kayo sa mga mga kadre ng bayan, sa mga experience nila. Ganon. Nakakalungkot, di ba? Ang iba naman, talagang gusto lang, aktivista sila. Wala mang problema maging aktivista eh. Kailang, pag napunta na sila sa community immersion, kasama nila yung mga kadre, na kagaya ito si Jonila Castro, nagkakaproblema po. Iyan po. Sa atin, katotohanan lang tayo ha. Katotohanan lang tayo. At doon tayo sa doon lang tayo kampi sa totoo. Walang dagdag bawas tayo.
At pinasagbihan pa nga ni attorney ng P A O, eh, dati ka palang military, ba't hinahayaan mo yung anak mo? Ang sagot naman, ayun nga, ayun na nga yan, ayan na, balik loob na.
Ano, anong pangalan ho ng tatay?
Ito.
Ay, hindi na
Yon si Jed Tamano, yung naka-yellow.
nakuha yung pangalan eh. Pero si Mister ano yon, tat
Yan, yung nasa kaliwa. Uh, ang diskarte kasi ngayon ng mga recruiter, naghanap din sila mga anak ng militar. Alam nila na anak ng militar, aral yan sa universidad. Tatargetin nila yun, i-recruit nila yun. Marami kaming mga kasama sa militar na ganun, naging ganun ang mga anak nila. Muntik na mahila papunta doon sa grupo na yan. Pero dahil alam namin, naging proactive kami.
Mister ano yon, tatay ni Jed, Jed Tamano. Tamano ang apelyido. Yan. So, sa puntong yan, eh, may sulat kamay sila eh. Paano tatakutin ng P A O? Inabutan lang sila. Ay, na, nagiging style bulok na ng ibang mga nag-apidapit na pagka gustong magrekant, eh, tuturo si P A O.
<laughs>
Kabayan, kawawa naman yung mga P A O natin.
So, in, pero in other, uh, nung dumating ho ang ating P A O lawyers, meron ng affidavit.
Eh,
Natapos na.
merong written na sila. Written, sulat kamay nila.
Oo nga, oo nga ho. Pero hindi ka, hindi ho kaharap ang abogado natin nung uh, ginagawa yung written uh, statement na yan.
Oo. Ah, hindi. Hindi kaharap.
Yon.
Kaya nga nung dumating siya, eh yun nga daw, kailangan requirement. Talagang may requirement.
Tiniyak niya na yung laman nitong sinulat kamay ay nasa puso nila. So in-interview siya, ipinaulit niya yung mga sinasabi nila. Ano ba yung laman, ano ba yung sinabi niyan? Kinukwento ng mga bata. Kaya nga ang pakiramdam namin itong mga batang ito ay may kinakatakutan na baka may gumanti sa kanila. Kaya nagganyan, nag-recant. Sa totoo lang, kabayan, nais kong iulat sa sambayan ng Pilipino. Mula po noong two thousand one, umabot na po sa three thousand seven hundred thirty-three ang nagbalik loob.
Aha.
At uh, ano mo nga itong data natin to? Pwede mo i-close up to eh, para makita ng mga kababayan.
Ma ma maki- makikita ba?
Napakarami na kabayan ang nagbabalik loob. Ayan.
Napakarami na nagbalik loob. Tinutulungan namin. Hindi kami natutuwa na makapatay ng kapwa Pilipino, lalo na mga kabataan. Yan ang totoo dyan. Napakarami sa akin, sobra dalawang daan ng sumuko sa akin. Hindi ako natutuwa na mayroong namamatay. Ang aking effort noon, nung ako'y battalion commander, ay mapasuko, makausap ang mga magulang, makausap yung mga local leaders, lalo na yung mga indigenous people, para makumbinsi namin sila. Yun ang, ang malaking parte sa effort ko bilang uh, battalion commander. Ngayon, dito sa sitwasyon na to, klarong-klaro na stage ba, diskarte nila, ah, gawa natin ng paraan na parang kunwari dinukot tayo ng militar. So, ang gagawin natin, maghanap tayo ng contact mula sa Bataan. Doon nung una nilang sabing dinukot eh. Pumunta sila ng Guagua, nakahanap sila ng contact. Kumun- uh, yun ang nakausap ng seventy Infantry Battalion. Tapos, sinundo sila, siyempre. Tapos, nagsulat sila, nagsulat kamay sila. At nakontak ni Jed yung kaniyang tatay. Hinanap, sinong tatay mo? So, yung tatay pala, nalaman na kasama namin. Ah, in fact, Philippine Military Academy graduate, kasama namin. So, natuwa sila dahil alam nila na nawawala, na-recruit yung bata na yun. So, nung nakita na, pumunta pa rin sila kasama yung tatay nung proseso na to sa N T F L C A C presentation. Ngunit, abulag, nagulantang na lang lahat dahil binaligtad nila ang lahat ng kanilang sinasabi. Ah, so, it is a battle uh, for public opinion. Ah, kasi kinu-question parati dito ay uh, ang legitimacy ng gobyerno. So, kailangan siraan nila yung military, ang N T F L C A C, lahat-lahat. Pero nakakalungkot, uh, hindi nila binabawi kapag mapatunayan na totoo ang nasa gobyerno, hindi nila binabawi ng mga sumusulat. No? Ay, mali pala kami. Meron mang bumabawi na nung si Alex Pacalda, napatunayan na N P A pala yon. Walang bumabawi. Uh, doon sa kay uh, Glendale Malabanan, wala ring bumawi. Walang bumawi na, ay, mali pala. <laughs> Kita niyo. So, ang sa atin, magtulungan po tayo sa pag, uh, pag uh, disseminate ng impormasyon. I-share po natin Nang sa gayon, ay lalabas naman totoo kasi kawawa rin naman ng mga sundalo, pinagbibintangan na kami ay mga abusado. Kawawa ang mga sundalo kung lagi na lang sinasabi na kami ay nang-aabuso ng kapwa Pilipino. Maraming salamat sa inyong suporta. Truth hurts, but truth matters. And truth conquers all. Maraming salamat!